Good day! Ano nga ba ang mga sangkap na ating ginamit para sa ating sabaw, gulay, hipon recipe na ito? Ayan. Simplihang pamamaraan lang ito. So, please follow us sa ating recipe gagawin sa araw na ito. Good day again! Simplihang mga sangkap para sa resepeng ating gustong ibahagi na naman sa inyo. Hipon, okra, talong, rabanos, sitaw, kamatis, onion. Yan, isa-isa nating ipinakita sa inyo ang sangkap na ating gagamitin para sa resepeng ating gustong ibahagi na naman sa inyo. Subaybayan niyo ang steps by step na ating pagluluto. Simplihang pamamaraan lang ito. Gamit ang ating hipon. Yan. Linisin ko muna ang mga gulay-gulay and balikan ko kayo pag okay na ang lahat. Ayan na nga, naubos na natin cut sa sizes na ating gusto. Ready to cook na tayo. Yan, o diba? Perfect. First na ilagay natin sa kumukulong tubig ay ang ating sibuyas at kamatis. And pwede na natin ilagay ito lahat. Nahugasan na natin yun. Lagay ang lahat. Pakuluan at next steps naman. Cover. Kulo, i-add natin ang ating shrimp broth cube. Yan. Ano nga ba ang kanyang look? Ganyan siya. Shrimp broth cube, Knorr. And then, meron pa tayong isang sangkap, ang sinigang mix. So, i-add na natin ang hipon natin. Bubo. <laughs> Tama. Okay. Ah, maraming hipon. Masarap ang sabaw na hihigupin.
Wow. Yum, yum.
Next, cover ulit. So, ang ating lang pampalasa ay sinigang mix at ang ating shrimp broth cubes. Easy lang, di ba? May partner tayo dyan, guys. Meron pa tayong piprituhin. Ano to, galunggong?
Yes. Chichi.
Galunggong. Ayan. Marami tayong galunggong na piprituhin para sa partner ng ating sinigang na hihigupin. Next.
Halo-halo para sa masarap. Isang kulo lang at mag-add na tayo ng sinigang mix natin. Diba? Sarap na naman. Hihigupin at pritong isda. Basta may sabaw na hihigupin at isdang prito, solve na ang ating pananghalian. Sa madami ang sabaw natin, mag-add tayo ng isang paketing sinigang mix. Small size lang yan ng sachet. Asin kilig na tayo dyan sa sabaw na ating hihigupin. Sa pritong isda natin, huwag ko na kayong isabay. Simplihang pagprito lang naman yun ang ating gagawin. Basta may partner tayong isda at sabaw. So, pwede na nating matikman. So, ayan, dito na siguro ako mag-e-end dahil lahat ng sangkap at pampalasa na add na natin. Thank you guys for joining me sa aking simplihang pamamaraan ng pagluluto ng gulay, hipon, sinabawan na mayroong asim kilig na sabaw gamit ang sinigang mixture. Bye-bye, God bless and happy eating. Maraming salamat ulit. Ayan, isabay ko na nga kayo sa ating pagprito ng galunggong. Ilan kaya ang kasya dito sa ating malaking kawali na ito? Dalawa, tatlo, apat, lima lang. Lima lang muna. Ayan na nga, na perfect nating mabaliktad ang first batch natin. Ayan. Crunchy ang ating galunggong na piniprito dito. Ito na tayo sa ating one serving. Ano nga ba ang ating one serving para sa ating sabaw na ito? Masarap. Sarap sabaw.
One serving. And sa ating isda naman, meron din tayong, oops, dalawang piraso kukunin dyan. Yan ang ating one serving, dalawang galunggong, isang serve ng ating sabaw at kanin. So happy eating, guys! Sarap ng ating ulam, di ba?